Sa latest vlog ni Andrea Brillantes, kasama ang mga kaibigan na sina Bea Borres, Danica Ontengco, and Criza Taa, ay naglaro sila ng game na Date or Pass na maihahalintualad sa Jojowain or Totropahin game. May mga listahan sila ng guys at sasagutin nila kung date or pass. Pero sa umpisa pa lang ng vlog ay nilinaw na ni Andrea na hindi raw siya naghahanap ng bagong jojowain dahil in-enjoy muna niya ang pagiging single ngayon at pahinga muna ang kanyang puso. So, the term jojowain is just too serious for me. Ayoko ng ganoon eh. And, of course, ayoko lang maulit yung before na sabi ko totropahin and then he became my boyfriend. Hindi na tayo for the memes, anya. May disclaimer din si Andrea na content lang ito, at huwag masyadong seryosohin, we're just girls having fun, kaya huwag niyo sanang seryosohin, and we're all independent ladies, pahayag ng aktres nang si Jakob Poturnak na, ang gwapong anak ng aktres na si Ina Raymundo, ay date ang sagot ni Andrea, pero may kwento siya tungkol dito, dati, nagpakilala siya sa akin. I was with Bea kaso ka-holding hands ko yung ex ko noon. Tapos, at that time, talagang nagpakilala siya, hey I'm Jakob, ganyan-ganyan. Gwapong-gwapo na ko sa kanya dati pa, kwento ng aktres, at may pabirong panawagan pa siya kay Jakob, "Hi, Jakob, if you're watching I'm single na," natatawang mensahe ni Andrea sa anak ni Ina.